Posibleng manalo bilang gobernador ng Albay si Joey Salceda ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o S W S. Mula sa resulta ng S W S survey noong April twenty twenty-five kung saan nakakuha si Joey Salceda ng forty-four percent na voter preference o tinatayang four hundred eighteen thousand votes. Tumaas ito ngayong Mayo sa forty-nine percent o katumbas ng four hundred sixty-five thousand na boto. Batay sa pinakabagong survey, malaki ang lamang ni Salceda sa mahigpit nitong katunggali na si P D P Laban Bet Noel Rosal na nakakuha lamang ng thirty-four percent o three hundred seventeen thousand na boto. Sa election map na inilabas ng naturang survey group, nadomina ni Salceda ang karamihan sa tatlong lungsod at labing limang munisipalidad sa lalawigan. Sa unang distrito, lamang si Salceda sa limang bayan kung saan sa bayan ng Santo Domingo, nakakuha si Salceda ng fifty-seven percent, mas mataas ng twenty-seven percent kay Rosal na nakakuha lamang ng thirty percent na boto. Sa Tiwi, lamang si Salceda ng eight percent kay Rosal, kung saan nakakuha siya ng forty-seven percent habang thirty-nine percent lamang kay Rosal. Sa Malinao, fifty-three percent ang nakuha ni Salceda, mas mataas ng twenty percent sa kalaban niyang si Rosal na nakakuha lamang ng thirty-three percent. Sa Bacacay Albay, forty-four percent ang nakuha ni Salceda na mas mataas ng nine percent sa nakuhang thirty-five percent ni Rosal. forty-three percent naman ang nakuha ni Salceda sa bayan ng Malilipot, kung saan mas mataas ng eight percent sa nakuha ni Rosal na thirty-five percent. Habang sa lungsod ng Tabaco, nakakuha si Rosal ng forty-three percent na mas mataas ng seven percent sa nakuhang thirty-six percent na voter preference ni Salceda. Sa limang bayan sa ikalawang distrito naman ng Albay, lamang si Salceda sa apat na bayan. Sa Daraga, lamang ng eleven percent si Salceda kay Rosal kung saan nakakuha siya ng forty-seven percent habang thirty-six percent lamang si Rosal. Sa Camalig, thirty percent ang lamang ni Salceda kay Rosal. Nakakuha siya ng sixty-five percent habang thirty-five percent lamang ang nakuhang boto ni Rosal. Sa bayan naman ng Manito, thirty-six percent ang lamang ni Salceda kay Rosal, kung saan nakakuha siya ng fifty-five percent na voter preference, mas mataas sa nakuhang nineteen percent ni Rosal. Sa isla ng Rapu-Rapu, forty-seven percent ang nakuhang boto ni Salceda, mas mataas ng eleven percent sa nakuhang thirty-six percent ni Rosal. Habang sa lungsod ng Legazpi, lumamang si Rosal ng five percent kay Salceda, kung saan nakakuha siya ng forty-four percent habang thirty-nine percent voter preference lang ang nakuha ni Salceda. Sa ikatlong distrito ng Albay, lamang si Salceda sa lahat ng bayan. Sa Guinobatan Albay, thirty-two percent ang lamang ni Salceda kay Rosal. sixty-one percent kasi ang nakuha ni Salceda habang twenty-nine percent lamang si Rosal. Sa Jovellar naman, lamang ng twenty-six percent si Salceda kay Rosal, kung saan nakakuha siya ng fifty-two percent na boto habang twenty-six percent lamang ang nakuha ni Rosal. Sa Pio Duran, nakakuha si Salceda ng fifty-eight percent, mas mataas ng thirty-six percent sa twenty-two percent lamang na nakuhang boto ni Rosal. Sa lungsod ng Ligao, two percent ang lamang ni Salceda kay Rosal, kung saan nakakuha siya ng forty-one percent habang thirty-nine percent lamang ang kay Rosal. Sa Polangui Albay naman ang may pinakamataas na nakuhang voter preference si Salceda. Nakakuha siya ng seventy-three percent na boto, na mas mataas ng sixty-two percent sa eleven percent na nakuhang boto ni Rosal. seven percent naman ang lamang ni Salceda kay Rosal sa bayan ng Oas, kung saan nakakuha siya ng forty-six percent habang thirty-nine percent lamang si Rosal. At sa bayan ng Libon, forty percent ang lamang ni Salceda kay Rosal, kung saan sixty-four percent ang nakuha nito habang twenty-four percent lamang si Rosal. Ayon kay Jay Sandoval, Vice President ng Social Weather Station o S W S, posible nang makaapekto sa voter turnout sa May twelve ang resulta ng survey. Malakas na indikasyon na umano ito ng pagkapanalo dahil karamihan sa mga nakiisa sa survey ay sigurado namang makakaboto sa halalan.
Pinakamataas ni Noel Rosal na thirty-six percent, hindi naman siya obviously umabot dun sa pinakamababa ni Joey Salceda na forty-seven percent. So, base dun sa resulta ng survey, uh, masasabi natin na lamang si Joey Salceda over Noel Rosal doon sa survey na isinagawa ng S W S noong May of twenty twenty-five.
Sa kabila nito, hindi naman daw nila isinasantabi ang posibilidad ng pagbabago sa resulta sa mismong halalan.
So bagaman nakaka-predict yung S W S nung, nung kinakalabasan ng eleksyon, syempre kailangan natin i-consider kung gaano kalayo isinagawa yung survey bago mag-actual election, kasi baka may iba pang mga factors na maka-impluwensya o maka-apekto dun sa boto ng mga botante sa Albay.
Samantala, three thousand three hundred seventy na respondents edad eighteen pataas mula sa Albay ang nag-participate sa survey, kung saan one thousand sixty-five ang mula sa first District, one thousand one hundred ten mula sa second District, at one thousand one hundred ninety-five sa third District. Non-commission ito at ginawa ng face-to-face ang interview. Ang May two to five survey na ginawa ng S W S ang huling survey na gagawin ng naturang survey group bago ang mismong halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Nasa distrito ko. Kaya ininot po yun.